Hello guys! Meron akong isi-share na pampaswerte sa inyong tahanan. Itong hanging decorations na may wulo at mga 5 Chinese coins. Magsabit kayo nito sa inyong main door, sa inyong mga bintana, at kapag may mga pintuan kayo na magkakaharap. Mabisa ito na pantanggal ng mga negative energies, mga malas, mga stagnant energy sa inyong tahanan. At ang maganda pa nito ay meron itong wulo. Ang wulo ay symbol of having a good health. Kaya dapat meron kayong ganito sa inyong mga main door, sa inyong mga pintuan. At bigyan nyo din yung mga magulang ninyo. Kasi ang wulo ay symbol din ng longevity, good health. Kaya napakabisa nito na pampaswerte sa tahanan. Ilalagay ko sa baba ang link kung saan kayo makaka-order. Kaya check out na, order na!